Welcome part to mga ate ko. So may nag-comment na naman.
Kailangan ko na ng ano, Miss Sophia ng pera.
Wait lang.
Sabi sa'yo, girl, pagod naman ka na sa'yo, kapal-kapal ng
So, yung nag-comment nga po pala sa ay si M C Malait or kaya Maria Malait.
<laughs>
So, dahil lobat yung isa kong phone, kaya dito muna ako at di ko muna mapapakita yun.
Alam ko na
Yung ano ni Papa, Dry.
So, yan. Medyo inuubo ako pero hindi to lagnat. Nakakapasok pa rin ako. So, happy Valentine's po nga po pala. So, yung nag-comment nga po pala ay yung kinoment nga po nila ay heart lang, dalawa lang po. Heart, tapos, and ano, ano ba yan? Bola. Kasi guys, makakalimutin ako. And then, di ko siya mapapakita kasi lugbat yung isa kong phone. Di ko pa napicturan, ante. <clears throat> Kaya, tara na.
Kainan ngayon. Na yung
So, ayan na.
eighteen million followers
So, eto nga po pala yung mga na-drawing ko na nag-comment.
magkasama.
Tapos, yung isa pa, ante ko, so mabo-, magbo-ballpen na tayo.
Lagi talaga magkasama kaso
Kasi nga, ah, saan na ba yun?
lagi talaga magkasama sa
Ay nga pala sa bag ko. So, dahil nga pala magpapasukan na bukas, kaya i-ready na natin mga gamit ko, kaya may ballpen ko nasa bag na eh. Kung manching, susay rangkel.
Sa mga abel ko nandun yung langis sa loob.
Saan langis? Anong langis?
Yung isa nakalagay sa alcohol.
Ito, langis. Ginagamit ko ni Papa. Langis din yan.
Tawagan ko na si Mama. Ang
Yan, ito nga pala yung ballpen ko. Dahil nga pala nawawala yung lapis, kaya tara na.
Andun na yung food namin.
Kaya auntie ko, tara na, magsimula na tayo.
Ay, nagalit
So, and then color. Nakoloran ko na lahat yan.
Feel mo ate, galit si Sabi sa akin. Hindi. Hindi, hindi na. Ba't naman siya magagalit? Oo.
Manching.
Bawal ba ako umalis? Hindi ka nagagalit si Sabi. Bawal ba ako umalis, di ba? May freedom naman ako. Ba't siya magagalit?
So, ay.
Freedom.
So, ito muna gagamitin natin. So, ano, bola muna yung unahin natin.
Yes, sumagot na sa wakas after one thousand years.
<coughs>
Ah. Ay, tita.
So, let's start to the drawing na.
Hi. Oo.
So, bola ay heart muna, heart.
Ayan.
Kasi guys, double heart yun yung kinoment niya.
Kanina ko pa hinihintay ang call nyo. Oh, ayan, dalawa.
Kaya tara na, auntie.
Kitty.
Saan na si Sabi? Ibigay mo na!
Nasa kwarto, nag-aayos.
Wait lang, wala na.
O sige, ibigay mo!
Dalhin ko ba yung cake? Isama ko, ibigay ko rin ang cake.
Pababain mo na lang siya.
Sige, sige, sabihan ko si, si Yaji kasi andito si Yaji.
So, wala na pala gunting.
Yaji! Ayan o. Yaji, sabihan mo nga si Sabi, pababain mo dito. Si, ayun, mm. Pero wag mo sabihin na may, sabi mo bumaba na siya.
Ah, sabihin ko na bumaba.
Sabi, may, aso, may sasabihin ako. Sige.
Ako na ni Yaji.
Wala, sumama yung pusa. <laughs>
B,
Bakit?
tawag ka sa baba.
Bakit? Nag-aayos pa ako.
Tara na, bilisan mo.
Bakit?
Tara na, bilisan mo na. Sakto nakaayos ka, tara. Dandan lang ha.
Bakit? Ano yun?
Basta, baba ka na lang.
Ano yun?
Sige na, basta baba ka na. Sige.
Tanggalin ko yung cover.
Dandan.
Ano yan?
Surprise mo to sa akin, Bobby?
Ha?
Surprise mo to sa akin?
Secret.
Sino yan? Christy. Surprise na yan sa'yo. Siya man nag-order niyan para sa'yo.
So, okay lang, di ba kahit pangit? At least naka-drawing, wait lang ha. Kunin lang ako.
Sa TikTok.
So, let's are na, mga anting.
Ayos naman siya. Wala pa rin silbi yun. Ako lang mag-isa.
So, double nga po pala yan, double.
Ano ba yan eh? Nag-effort na nga ako. Kahit nga nandito ako sa site, kahit nga nandito ako sa ibang bansa, iniisip pa din kita. Sinurprise pa din kita kahit andito nga ako, tapos hindi mo i-appreciate. Na-appreciate ko, pero nangako ka sa akin, nagsinungaling ka. Kasi iiyak-iyak ka, eh nagsinungaling ako sa'yo para makaalis ako. Sinungaling, alam mo masama yung magsinungaling. Dapat sabi dalawa, hindi tayo nagsinungaling. Ba't ka nagsinungaling? Gusto mo kasi lahat ng gusto mo masusunod. Alam naman hindi ako aalis, eh gusto ko nga umalis, gusto ko pumunta dito. Bawal?
So, may pa kaliwa din na pag ganun.
Sana pinalampas mo lang kahit maka-celebrate man tayo, tapos sinabi mo pa hindi ka na babalik.
Tapos yung isa, pag ganon. Ganyan, ganon, tapos ganyan. Okay, gets ko na, gets.
Eh di mag-isa ka na lang, oo, mag-isa ka, may kasama.
And then, tapos na to, kaya ball na.
Mag-isa ka ba? Ako yung mag-isa, ako yung mag-isa, hindi ikaw. Hanahanapin nila tayo na magkasama, hindi mo man lang sila inisip. Hindi lang naman ako yung iniwan mo, parang iniwan mo na din sila.
Okay, after na.
Kasi di mo man inisip na sabi Hindi kasi ate, ganyan kasi siya lagi.
May tutulungan muna ako. Mamaya na, mag-ano muna ako. So, okay na be, bola na.
Hindi kasi nakakainis kasi nag-effort na nga ako, hindi na in-appreciate. Gaganyan pa yung akma niya sa akin.
So, manching! Anong gusto ng bebe ko?
Good mood na sana ako ngayon eh.
Anong gusto ng bebe ko? Lima?
Ano pa naman binaba?
Lima?
Hong man sing, sing guan nong.
Nakakainis kasi, tara, kumain na lang tayo. Bakit nakakainis? Kain na lang tayo. Akala ko kasi ma-appreciate niya tapos ganun pala. Imbis na i-appreciate na lang.
Hong man sing, sing lang.
Ano ginawa mo si Sabi? Ano yun? Kay Sabi ka ba kumakampi? Hindi naman kasi hindi naman nagtatampo, hindi naman siya sumigaw, hindi naman siya galit. Porkit ngayon, ganyan na kayo lahat sa kanya, sa kanya lagi.
Relax ka lang kasi, ikaw naman.
Ako, ako nga yung kawawa, eh. Ako nga yung mag-isa lagi eh.
Enjoy tayo. Hindi ka magkala, tingnan mo, oh, tumatawag na sila ulit.
Wala akong pake, bahala sila. Puro kay Sabi, puro kay Sabi, ako na naman mali.
Relax ka lang, masama yan yung ano, init na ulo.
Huwag na, kain na lang tayo.
Hong man sing.
Kain na lang tayo. Mamaya ah.
So let's be on.
Mamaya na. Huwag kang ano, binabaan mo. Ano naman, mamaya umiyak yun. Bahala siya. Iyakin naman talaga siya. Puro iyak. Kaya ako lagi nasisisi.
Hala, ante.
New Elixir Ultime, the iconic hair oil, now refillable.
Hong man sing, sing kitang. So, natulog na ako, ante.
Unforgettable shine, addictive fragrance.
Part two na lang.
New Elixir Ultime, the shine of an icon.
Kagising ko. So, ligpitin na natin to kasi part two na nga, diba? Kulit nyo ah.
Wala na, pinatayan na tayo. Binabaan niya ang phone.
Ano nangyari? Ayun. Wait lang. Ito kasi no.
Wag na!
Hindi kasi. Wait lang kasi, ganito yung nangyari. Diba yan? Tignan mo yung kambal niya, sobrang sama. So, part two na lang, linis na.
Welcome back to our YouTube channel.
Ayun!
So,
Prank lang! Na-prank pa kayo.
here we are again for another vlog.
For another vlog.
So, ayun, syempre, hindi ako masaya ngayon.
Wait lang, ante. Ma, can I borrow your phone?
<laughs> Hindi ako masaya ngayon kasi,
Charot. Sabay isa ko mas.
<laughs>
So, may cellphone nga pa pala si Papa.
so, walang halong biro.
Hiramin ko muna. So, wait lang.
Puro work, ganun.
So, guys, nagtingin-tingin pa ako ng mga comment nila.
Ito na lang naman na puro work talaga.
So, kasi mga sinabi, te, ang ganda naman ng drawing mo kahit pinapangitan mo.
And, yung month na to, like, grabe, super challenging para sa akin.
Pero yung upload kami. Tapos, nakita, te, ito po upload ko.
Ang daming nangyari, ang daming masasakit na nangyari, nakakalungkot.
So, sa M C yun, yung heart tsaka yung ano, bola. Tapos, may na, yung nag-scroll pa ako noon.
Pero laban pa din. Strong pa rin tayo kasi syempre, andito mo naman yung friends and family ko at si God.
So, ayun. Ante ka!
Hindi talaga maiwasan na maging malungkot sa mga nangyayari, sa mga nalalaman ko.
Ano, hirap! Sunflower? Eh, meron naman kami. Meron kami sunflower.
Ayun. So, napag-isipan ko na ano, umalis muna, magpahinga, and syempre, gusto ko din bigyan ng private or private time yung Yabi na sila lang.
Ayan, kita nyo yan. Ha? Kita nyo yan. Oh, kita nyo na, diba? Pero fine. Charot lang. Sige ka, O A yan.
Di ba yung sa nakaraang vlog namin, Gusto na magbukod ni Sabi and Yaji.
I'm ready now. So, ayan na, natapos na yung dalawa.
Pero hindi naman daw intention ni Yaji yun.
So, isa na lang.
Tinetest na lang daw kami.
Grabe.
Pero ang daming comment na nakita ko. I mean, hindi naman sobrang dami. Ang sinasabi nila na dapat nga daw, na dapat lang daw, magbukod daw yung Yabi, na dapat lang daw na it's time na maghiwalay daw kami ni Sabi.
Umihi yung aso rito?
Dapat daw, wag daw ako puro dikit ng dikit sa kanila. Dapat daw bigyan ko din sila ng time na magkasama dalawa. So, ayun, napag-isipan ko na mas okay siguro itong gagawin ko na aalis muna ako dito sa amin. And ayun, pupunta pala ako ng China. So, nakabook na ako ng ticket. And ayun. Hindi ko pa nasabi kay Sabi, pero alam ko naman siguro papayag naman siguro siya.
Ante, gagayahin ko lang to.
Siyempre, gusto ko ding itry na makipagsapalaran sa ibang bansa na mag-isa. <laughs> Hindi naman ako magtatrabaho doon. Siguro magpa-vlog pa din ako. Ayun, mag-work pa din. Siyempre, papayag naman siguro si Sabi. At saka, ayan, di naman gusto ng iba yung umalis ako dito, yung iwan ko ng, yung iwan ko ang Yabi, yung bigyan ko daw sila ng time. So, sige, pagbibigyan ko kayo this time.
Ah, ala, nagbablog yung...
Hindi lang naman about doon kaya ako aalis. Gusto ko din, gusto ko din kasi magkaroon ng time sa sarili ko.
Pa, baon ko nga yan bukas eh.
Gusto ko din, hindi lang, hindi lang naman
Tinira mo na si Helga, sa akin.
Uy, si kuya nagtira niya ng isa.
dahil doon, dahil sa Yabi, kaya ako aalis. Kasi gusto ko din naman bigyan din ng time yung sarili ko.
Mga hindi ko nga inaano eh.
Kasi sobrang daming nangyari na
Uy, akin na yung isang chicken dyan ah.
Tago mo, lagay mo sa kwarto nyo para hindi makain ni kung sino man, oh.
masasakit sa akin this month. Need ko din mag-unwind. So ngayon, mapapaalam na ako kay Sabi na
Uy, pa, dyan mo lang.
Lagay mo doon!
pag-prepare na ako ng gamit.
O A mo.
Inayos ko na agad yung gamit ko para wala na
O A?
Gusto ko eh, uwi-uwi ka, kaya naman bukas hindi mo na
makakapagpapigil sa akin.
Di mo kasi
<laughs> Para hindi na ako
makikita
alam yung O A.
mapigilan ni Sabi, para aalis na ako agad.
Lagay mo na doon nga sa kwarto nyo.
At may susundo na sa akin
Wait lang kasi.
Ayaw pa iayos.
ngayong mga ten.
Sumunod ka.
Lagay mo to sa ref.
<laughs> So ito na nga.
Wag.
So ito guys, ito na yung gamit ko.
Bakit, bakit ba sa rep?
Sumunod ka na, itago mo na kagad.
Papaalam na muna ako kay Sabi para ano, makapag-usap kami bago ako aalis. So si Mama naman, alam na ni Mama, pumapayag naman siya kasi gusto din ni Mama na maging independent din ako.
Bahala ka, mamaya paglabas ng isa, ubos yan. Niwala ka sa akin. Ayun na. Ayun na, gugutom na siya, nalabas na.
Hindi. Magdadala ka ng pasalubong sa akin.
<laughs>
Yung mga batrab sa hotel. <laughs> Tsaka yung mga tsinelas, huwag mong kalimutan na. Toothbrush, toothbrush, coffee, cha.
Feel mo, okay na kay Sabi yun?
Uh, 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 uh.
Hindi ba siya mai-stress?
Try mo.
Uh-huh, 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 uh.
Shopping mo.
Initin na lang bukas mo. Uy, uy.
Sabi, Sabi, halika. Magpapaalam lang ako.
Alam mo, wala na to. Kaya kalahati pa to.
Aalis ako ngayon. Ano?
Mami si mama mo.
Mm, aalis ako ngayon. Saan ka pupunta? Pupunta ako ng ibang bansa. Hindi ko alam eh. Ah, pupunta ka ulit. Gagala ka. Pero hindi na ako babalik. Bakit? I mean, babalik pa ako pero Abutan yung pag-ibig ng buhay.
Ay, drawing na lang pala to. So let's start. May bida-bida ako.
Kaya sana makausap
Bakit naman?
Wala lang, gusto ko lang bigyan kayo ng private life kasi ang daming nakita ko sa comments eh na dapat na dapat lang daw na umalis ako, na umalis kayo.
Nakikisali sa video ko.
Eh, pangit naman kung kayo yung aalis dito, di ba? Eh di ako na lang yung aalis.
<gasps> So I like I like this color.
Hindi naman kailangan may umalis. Hindi naman kailangan may umalis.
This color forever with me.
At saka, hindi naman totoo yung ginawa mo, di ba, Bobby?
I love you every
Ano lang lang naman yun.
Kung sinusubok ko lang naman kayo, bakit
day. Is my
Ang dami kasi
aalis?
joy.
nagsabi sa comment.
I don't
Kakagising ko lang.
Ang
know
Hindi mo naman kailangan umalis eh.
dami.
how.
Hindi, ang dami kasi nagsabi na sa comment na dapat lang daw na umalis daw ako.
Ha? Hayaan mo sila.
Bigyan ko daw kayo ng private life.
Kambal naman tayo.
Kasi dikit daw ako ng, dikit daw ako ng dikit kay Haji, dikit daw ako ng dikit sa'yo, sa inyo.
Ba't ka naniniwala sa kanila? Eh ano naman, eh, lagi naman tayo magkasama, isang bahay. Tapos lagi naman, kambal naman tayo.
Mm-mm.
Tsaka kailangan din kasi natin matutunan maging independent na
Ma, meron ako ulit ah.
Ma, independent naman tayo.
magkalayo. Oo, independent tayo. Bali tayong dalawa kasi lagi tayong magkasama.
Ma, pag may dumidikit na pagkain, sumasakit. Mama,
Hindi natin kaya mapag-iwalay. Eh, kailangan kasi yun kasi malay mo balang araw.
I love it.
Maghihiwalay pala tayo.
This color, forever you want.
Kailangan natin matuto na palayong
Wala na bang
Eh, di ba sabi ko
isa't isa.
Ano
kambal tayo, dapat
duda?
nga inumin, yun o.
palagi tayong magkasama, palagi tayong magtutulungan, hindi tayo magkakahiwalay kasi kambal tayo.
Ang baso. Ayun o.
Bakit ngayon nagbago isip mo, gusto mo na magkahiwalay tayo?
This color, I like this.
Hindi, realize ko lang na tama din naman sinasabi ng mga tao, yung mga nagko-comment na
Forever do you want me.
Ha, dapat bakit ka nagpapa-apekto sa kan sinasabi
kailangan daw.
Okay?
nila?
Sorry ha kung iiwan muna kita ngayon pero pangako, babalik naman ako ulit.
Sana rin makuha ko talaga, ante. Di ako sa...
At saka andyan naman si Mama, andyan naman si Yachi, aalagaan ka naman nila. Itatry lang naman natin.
This color, I love you.
Kung hindi ko talaga kaya, di babalik ako agad, di ba? Tsaka mag-chat ka sa akin if hindi mo na talaga kaya na wala
Pa, kainin mo na yan bukas.
I...
ako, eh di babalik agad ako.
Ulam mo na yan.
Ano ito?
Itatry lang naman natin eh. Di ba? Itatry lang naman natin.
Totoo ba? Ma, pumayag ka, ma?
Hmm.
Mm, pumayag naman si Mama.
Okay lang yun. Minsan-minsan maghiwalay din kayo.
Naiintindihan niya din.
Hindi lagi magkasama.
So, I like, ano,
Sophia, baka prank yan ha.
Hindi to prank, totoo to.
I like
Nahilo pa naman yung
Aalis na
purple sana
kapatid mo.
talaga ako, totoo na
makuha
Natu kaya nga
to.
ko.
natulog yan na maaga eh.
Aalis na talaga ako.
Joke, joke lang yung kaganina.
Kung prank yan, sabihin mo na.
Hindi nga prank. Nahihilo ka ba?
Oo.
Sige, magpahinga ka lang muna.
Oh, I don't know, like that.
Basta mamaya aalis na ako.
Ano, huwag kang umalis.
Oh, baka red yung nakuha ko naman, ante.
Bakit kailangan mo ba umalis?
Basta alam ko yung nasa gilid-gilid yun.
Ano yan, baka mamaya umiyak na naman siya, mahilo na naman.
Ay, ito, nakuha ko na ang aking purple.
Alam mo naman lagi ako umiiyak. Dun sa nakaraang vlog niyo kay Sir Manix, umiyak din yan.
So, purple ba yan, guys?
Lagi na lang siya napaprank.
Sige, sige, hindi na ako aalis.
Ba't parang kapantay siya ng ano?
Sige na. O, sige na, hindi na ako aalis.
Umiyak.
Oo na. Oo na.
Totoo?
Oo, hindi na ako aalis.
Hindi ka alis?
Oo.
Promise?
Mm, promise.
Visit na yan.
Garnier Vitamin C Serum Cleanser.
Okay, fine. Bola naman to.
Here's why I love it. It's non-drying. It's packed with glycerin to keep your skin hydrated while cleansing.
Ay, remote. Ben, ano yung remote niya?
Hindi na dry ang skin ko and actually moisturizer.
Hindi, hindi ko alam.
Ayun o.
So if you're looking for a gentle yet effective cleanser, pwede mo i-try si Garnier Bright Complete.
Nanonood si Mama.
Promise, di ka na alis.
Oo na, hindi na. Yay!
Hindi na ako aalis.
Huwag ka na umalis, ma, ha? Huwag mo ka
Sige na, pahinga ka na dyan.
Nahihilo.
Nahihilom ka na ba ng gamot mo? Ng medicine mo?
Oh my God!
Oo.
Parang pink siya.
Kanina pa ako nahihilo. Huwag ka umalis.
Sabi ko na eh.
Huwag ka na umiyak, ha?
Ano
So, sa
Hindi na, di na ako aalis.
yung asawa na isa niya?
Hindi ka
I like
Buntis
aalis, di ba?
this
na yan?
Tulog ka na dyan.
color. Bagay siya sa Sanrio flower.
Ano asawa niya? Ano ba yung asawa niya? Babae, lalaki?
Hindi na.
Huwag ka umalis.
Oo nga, promise, hindi ako aalis.
I think that like that with me.
Lalaki ba yan?
Afford ko na kung anong makita ko dito.
Hindi ako aalis, dito lang ako.
Huwag ka aalis, ha?
Oo na, sige na.
Auntie ko, sana ayun lang talaga, auntie.
Eme, hindi daw siya alis. Alis yan. Nandiyan na yung karpon. Nandiyan na daw yung karpon. Tumawag na.
Ay, please. Ay, okay naman. Bagay naman siya. Hello, ba't nagka-dirty? Hindi ako na. Hindi, yan.
Ano ba gagawin niya ka?
Ha?
Ang dami ko. Eh, mamaya naayos ko pa to. Tutuloy ka ba rin, Gia?
Pupunta sa China.
Ha?
Kasi yung mga basher kaysa ano, kay Sophia.
Ano? Ah, maayos ko ba ito? Asan yung charger nito, ma'am?
Sige.
Alis ako, huwag mo na lang sabihin kay sabi ha. Di ba tulog pa siya?
Pag nagising yun, iiyak na naman yun.
Hindi yan. Di ba tulog pa siya? Huwag mo nang gisingin.
Mm.
Promise ka ba sa kanya, di ka aalis?
Kailangan ko na nga umalis eh. Anong umalis? Okay na. Wala namang problema. Kailangan ko talaga umalis eh.
Dapat di ka na naniniwala sa mga sinasabi ng iba. Di mo na nga kailangan umalis eh.
Auntie ko is color. I love it this every day.
Hindi, kailangan din nila mapaglayo. Kasi lagi na lang silang magkadikit mula pa pagkabata.
Don't you want me like I want you, baby?
Kailangan din nila magkaroon ng time na magkahiwalay sa isa't isa.
Don't, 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 don't you want me like I want you, baby?
Kasi hindi naman habang buhay magkasama yan sila.
Baby.
Ikaw na siya mag-explain.
Oo, kausapin na lang natin mamaya.
Guys, itatago ko yung chichi chicken.
Paliwanag na lang natin. Tingnan nyo ng karton.
Chichi. Follow for more na lang, guys. Lang, ubusin.
Guys, ayan, paalis na kami. So,
Follow for more. Bye-bye.